Ah, ako si Robert Hermoso, ah, from Manacsac, Guimba, Nueva Ecija. Ah, andun din po yung aking saka sa barangay na yun. Ah, bilang panganay na anak na lalaki, ako po ang bali bumalikat po sa pagsasaka kasi matanda na po yung tatay ko noon. Kaya twenty-five years old po, nagsaka na ako. Eh, fifty-eight ko na ngayon. Ganun na po ako katagal sa pagsasaka. Bali, anim na cropping na akong gumagamit ng Nativo. Ah, malaking kwan yan, malaking benepisyo yan kasi nung gumamit ako niyan, nagkaroon ako, nagkaroon ng mas magandang butil yung palay ko, mas mabigat sa timbang, mas malinis na butil. Kaya pagdating sa bentahan sa mga buyer, panalo tayo. Sa mga kagaya kong magsasaka, yung sinasabi kong pagkakaiba nito kaysa yung sa mga dating ginagamit nyo, kung hindi nyo pa po nasubukan, i-try nyo po. Garantisado po kasi ako mismo pinapatunayan ko yan bilang magsasaka. Ah, panawagan ko lang po sa Bayer Philippines, sana po pagpatuloy po ninyo yung mga teknolohiya na ginagawa ninyo. Malaking tulong po kasi yan, at saka yung mga pag-aaral po ninyo tungkol po sa pagpapalay, eh napakalaking tulong po sa ating mga magsasaka yan.